Hello, what's up? Kumusta, mga idol? Bibigyan ko kayo ng tips kung paano hindi matuyot ang inyong mga binibiling gulay. Minsan kasi bumibili tayo ng gulay tapos naparami at may sobra. At nagkataon na wala tayong ref sa bahay. Napakasimple lang ang ating gagawin para hindi matuyot ang inyong mga biniling gulay. O, ganito lang yan. Papakita ko sa iyo kasi yung aking biniling gulay naka 3 days na. Bumili ako ng gulay, mga kaibigan, tapos mayroong sobra. Oo. Tapos hanggang ngayon, fresh na fresh pa yung gulay na binili ko. Green na green pa, berde na berde. Oh. So ito lang ang aking sikreto kapag kayo ay walang ref sa inyong bahay, ito lang ang gawin nyo para hindi masira ang inyong mga biniling gulay. Ito yun, mga kaibigan. <clears throat> Ito yung aking biniling gulay. Isang malunggay, tapos isang ito, yung okra natin. Nakatatlong araw na ito. So tingnan nyo, fresh na fresh pa yung ating biniling gulay. Hindi pa natuyot. So 3 days na yan. So ang ating gagawin lang dito, mga kaibigan, ilulubog nyo lang sa tubig. Ayun, oh. May tubig itong ating lalagyan na pinaglagyan. So tayo, may tubig na yan. Hindi na yan masisira, mga kaibigan. At saka itong mga pinagputulan dito, mas maganda nakalubog din ito sa tubig. No? Pero sa akin kasi, kapag nakita ko na wala nang ano, tuyo na yung kanyang mga dahon, wala nang tubig, binabasa ko lang yun ng ganito. Ayan, so mas maganda ito, mga kaibigan, nakalubog to sa tubig para hindi siya masira. So ganyan lang, idol, para hindi masira ang inyong mga gulay. Kapag kayo ay bumili na mayroong sobra. Di ba? So ganyan lang. Wala, na-share ko lang sa inyo. Sana lang yung ating video ngayon. So ganito lang ang inyong gagawin kapag wala kayong ref sa inyong bahay. Good luck. Salamat.